Mapagpalang umaga mga kapaders. Balik adventure na naman tayo, pamana sa umaga. Matisting tayo mga kapaders. Dalawa kayo magkasama lang ni Kadabis Rico. Ito mga kapaders. Kami matisting dyan sa madating spot sa pinagpapanaan mga kapaders kung may mga bagong tabing isda. Medyo babo na mga kapaders yung ating mga gagamitin. Sadsad na. Pero kaya kaya pang itulak mga kapaders. Di ba ako nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta mga kapaders. Konting-konti na lang, mga one hundred k subscriber na tayo. Makakatanggap tayo kay YouTube ng silver play button mga kapaders. Ay mga kapaders, medyo dito sa harap ng isla, medyo malakas ang habagat mga kapaders. Dahil yung mga kasama natin, busy ngayon mga kapaders, nagkukupra sila ngayon. Kaya kami daw ngayon ni Kadabis Rico, mga mana, dyan lang sa dating spot mga kapaders. Sana may mga bagong tabi. Pala rin sana tayo. Sana Lord, gabay mo sa aming paglaot ngayon. At para hanggang sa pag-uwi, isip mga kapaders. Mga kapaders, dyan tayo sa mga dating spot na pinagpapanaan.
Panibagong adventure tayo, pamana sa umaga. Isda kagad mga kapaders, tinamaan. Anong isdain kaya ito? Hilahin ko palabas mga kapaders. Ayan, mumulyang. Isdang tagpian, saging-saging mga kapaders. Bitilya na ito, ganito kalaki. Ayos ang buhay na mano, maraming salamat uli Lord. Kwartang linaw, dagdagan. Makadilin siya man ng panggaragastos. Sobrang liwanag kaya ang buwan. Kaya naman na kami sa umaga naman. Dito sa butas mga kapaders, may sumuot na isda. Iniispatan ko ang butas nang makita ko. Lumampas na ito sa kabilang butas. Dito. Naroon mga kapaders sa butas. Nakabalagbag. Mm-hmm, lagata ka dyan. Taligbago. Petay ko ang flashlight mga kapaders at suriaw ang camera. Dandanin kong hilahin. Sikip sa butas. Lubas ka na dyan, natanggal din. Meron ng kasamahan, yung tagpian. Ayos na ito, malapad na taligbago mga kapaders. Kapag sa umaga ang taligbago, mapipili ang pinakang malaki. At ito mga kapaders, malaking ilak pinanong kasamahan ko, labas ang bituka. Mataba ngayon ang ilak, pinahirapan ng kasamahan ko mga kapaders itong ilak, pinasuot sa butas. Maigi lang at nagpalapit sa kasamahan ko itong malaking ilak. Aalburin ko mga kapaders kay Kadabis Rico. Matisting tayo magsabaw na ito. Mamaya pag-uwi, lulutuin natin ito mga kapaders, sabawan. Makabawi lamang sa pagod. Aalis na ng kasamahan ko yan sa pana mga kapaders. Ayan na. Labas ang bituka.
Ayan mga kapaders oh. Hahawakan ko yung bituka. Nay, grabe ang taba mga kapaders. Hanapan natin yung pinagpanaan ni Kadabis Rico ng malaking ilak naroon sa butas. Ay, tumago mga kapaders. Sumuot kaagad sa pinakang ilalim. Naroon, saging-saging. Oh, lumabas na sa butas. Oy, mailap mga kapaders. Dito sa kabilang butas, naroon, bukaw na isda. Mm-hmm. Tinamaan, nagitik. Tinamaan yung gitna ng katawan mga kapaders, yung pinakang mayor na tinik sa gitna. Ayos na ito, bitilya, laki. Masarap itong paksiw mga kapaders, sipsipin ang mata. Pambinta na muna. Wala daw pangkarkasos yung kasamahan ko, kaya nag-akit maglaot. Hanap tayo uli dyan sa butas, ispatan natin. Maraming isda mga kapaders, naroon, namumula. Uy, sumuot yung lambingan mga kapaders dito sa kabila. Wala na ito. Malaking balangitan, labas ang ulo. Gigitikin natin mga kapaders. Mm-hmm. Hindi nagitik. Pero yung pa natin nakalampas mga kapaders. Hindi kumikibo. Ay, hindi ito nagitik. Makikipaghilan ako dito mga kapaders. Ayan na. Hinihila ang stainless papasok sa butas. Hinihila ko naman ang tunod palabas. Ayan, sige. Persahan tayong dalawa. Malakas talaga ang balangitan kapag nakasuot ang buntot sa butas. Ayan mga kapaders, nakikipaghilan sa akin. Wag lang itong makakatanggal sa sima, sigurado. Sige, wag ka dyang lumabas. Matanggal ang hasang mo sa hasangan. Ayan mga kapaders, nadala rin. Ay salamat Lord, masarap itong gataan. O kaya daing. Paborito ng lahat kahit manginginom. Ayan na mga kapaders. Yan, yan, wala ka dyan susuotan. Papalapit ako sa kasamahan ko mga kapaders. At papadurog ko ang ulo na ito. Ipapapukpok ko ito sa malaking bato. At wala kaming salbatan ng panggitik. Malapit na si Kadabis Rico mga kapaders. May daladala ng bato. Sigurado kasi pilipit. Ayan na, papalapit na mga kapaders. Sige! Sige pa! Durog ang ulo mo dyan. Durog dyan ang bao ng ulo mo. Hala, mas matindi sa salbatana, bato yan. Ayan, labas na ang laman mga kapaders. Sige, pati tunod ng pana, tikaw na rin. Gawa ng bato, tama na. Durog na ito. Sigurado na ito hindi ito makakatanggal. Iwas aksidente. Nakahuli tayo ng gataan na balangitan. Dito sa butas, ispatan ko mga kapaders. At dito, habang ako nagbabalanban, may isdang sumuot. Kaya lang maraming butas, hindi makita na ito. Mm-hmm. Susuot ka pa dyan. Hilahin kong dandahan. Rodilyo or alatan mga kapaders. Pang-ulam. Pwede na ito mga kapaders. Sabawan. Nakaka-high blood kaya pag walang ulam. Mainit pa ang panahon. Naroon yung kasamahan ko. Nakapa na ulit mga kapaders. Malaking samaral mga kapaders. Ayan, lalapitan natin at bibidyohan.
Yung isang klaseng samaral ito, yung may paltakan. Kung tawag sa amin ay midyad mga kapaders, ito yung original. Pasala po yan, gayang kalaki. Estimate ko dyan, kulang isang kiluhan yan mga kapaders. Nakachamba yung kasamahan ko. Siguradong maraming kasamahan yan. Bababa ako sa bahura. Naroon mga kapaders, may isda. Lumalangoy, nasa unahan natin. Hindi lang medyo makita sa camera at medyo malayo mga kapaders na ito. Isdang bukaw, lumilingas ang mata. Naroon, nakahalata mga kapaders. Nakita tayo. Susundan ko ng langoy at kung saan pupunta. Sana sumuot. Naroon na, malayo na mga kapaders. Uy, humirit na ng langoy. Naroon sa unahan. Diyan sa butas, sumuot ka dyan. Sa malaking butas na yan, bumalik mga kapaders. Ayan, magpalapit ka lang. Sige, konti pa. Palapit pa. Sige. Ayan na mga kapaders, sana tamaan. Kaunti pa. Tamang sala. Nakailag. Hamal yan. Na ito mga kapaders, maraming samaral. Siguro ito yung kasamahan na pa ni Kadabis Rico na ayan, sa tapat ko mga kapaders. Kaya lang mailap na. Ayun na magpalapit na pananang isa mga kapaders ay. Naroon limang piraso. Lalaking maigi. Oh, nagkarakanyang wala na. Nagwaratinak na. Oh, goodbye. Walang sumuot na samaral miski isa lamang. Ito bahay ng Dara o Mimo mga kapaders. May dalawang tumatao, siguro mag-asawa man itong Mimo na ito. Oh, lalayas pa ng kanyang bahay. Pababalikin ko mga kapaders. Balik dyan sa bahay mo. At hahanapin ka ng asawa mo ba yun? Yung isa mga kapaders. Pag ispat ko sa butas, may malaking mungit. Uy, tumago mga kapaders. Tinaguan tayo. Dito sa kabilang butas, silipin natin at baka nandito na ito. Mm-hmm, tinamaan. Lampahigan ito mga kapaders. Yung ito yung isang klaseng lampahigan. Segunda sa labahitagod. Sigip lang sa butas. Hilahin ko ng hirit. Yan, nakalabas din. Puro gasgas mga kapaders. Masarap itong inihaw. Mamaya dun sa ating hiniraman ng pana, atin itong ibibigay. At para man sa pana ating hiniram. At kundi sa pana nila mga kapaders, hindi tayo makakapag-isda. Kaya maraming salamat sa pana nagpahiram sa amin. Pag-ispat ko sa ilalim ng sayap, may isdang nakasuot mga kapaders. Mm-hmm, naroon. Uy, isdang may balbas. Uy, makakapunit. Di ko agad mga kapaders, baka makatanggal pa. Basta ganitong isda, malambot ang laman. Tinamaan sa parteng bitokahan. Muntik nang makapunit mga kapaders, may gilang at nadakot ko agad. Ayos na itong pandaradagdag sa bitilya mga kapaders. Makadilin siya rin. Kwartang linaw na. Pagdating ko sa unahan mga kapaders, mayroon lumalangoy na isda. Naroon, nakaharap sa atin, lapu-lapu, sibungin. Kailangan ay magpalapit. Uy, humirit na mga kapaders. Diyan sa malaking binagong baka sumuot. Susundan ko ng langoy. Uy, sumuot mga kapaders. Sigurado yan, huli. Ating ispatan ang butas. Naroon, kita ang buntot. Mm-hmm, huli ka yan. Hindi kumibo mga kapaders yung stainless natin. Na ito, tinamaan.
Uy, nakatanggal pa. Sayang pa yung lapu-lapu at nakachamba ng sibungin. Nakabunot at dito sa maliit na binagong may nakasuot. Mm-hmm. Panlapo ang butas. Hilahin ko ulit mga kapaders. At para makita natin kung anong isda itong pinana ko, taligbago. Paro. Oras nga pala mga kapaders, alas onse na. Mauwi na rin kami. Hanggang dito muna aking video sa pamamana. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Abang-abang na pag-uwi namin at tayo magluluto ng pang-ulam. Malakas ang dagat mga kapaders. Malakas ang habagat. Mahangin pa. Uuwi na rin kami. Nagbabiyahe kami pauwi ni Kadabs Rico mga kapaders. Ayan, lakas ng hangin. Aming siya sa guba pauwi mga kapaders. Malapit na kami sa tabi mga kapaders. Mga ilang minuto na lang. Nakadugong na kami.
Ah, ito na mga kapaders, yung aming huli ni Kadabs Rico. Nakahuli siya ng dalawang malaki sa maral, saka ilak. Ito yung tinapan ang mga kapaders. Bugbog sarado, basag ang bao. Balangitan. Masarap itong gataan. Ah, lapu-lapu. Ito yung malaking samaral mga kapaders.
Sarap ng samaral. Inay, yan ang masarap.
Iyan.
Bilhin mo.
Ito yung original na midyad.
Ha?
Ang kilo na yan.
Yan, bilhin mo. Kaya bilhin mo na.
Ito.
Lagpas isang kilo man yan. Dalawang samaral na.
Malaking ilak mga kapaders.
Yan ang masarap. Ulamin na natin yan.
Saka ito, lampahigan.
Huwag niyo na ibenta.
Saka mga isdang timbungan. Isdang buko mga kapaders. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya. Napinagkaloob mo sa amin na naman ni Kadabs Rico. May itong pagdadamutan. Ito, gataan.
Mm, dai.
Bago. Ah, panira man laang. Purga na sa pansit kanto.
Dagdagin na. Isang kilo.
Yan.
Ah.
Yun. Yun.
Oh, isang kilo.
Oh, magkano to pare?
five fifty.
Silver ang ayop.
one thirty.
one thirty baga ang
Hmm.
one
kilo na yan.
Ayan na, darling.
thirty.
Mo na at maluto.
Timbangin mo na yan.
Luto na kayo.
Tiyo, ti, timbangin mo muna yung samaral.
Makisabaw.
Kung ilang, ano, ilang kilo yung samaral. Isang ki ano kaya, isang kilo na yan, gramo lang.
Ayos ang pakusugan ni Rico.
Ga, ga, inom daw nga ni si Bianan, nuwebe gramos.
Hindi ko lang ko na isang kilo talaga.
Sarap nung ilak.
Yun nga sana ang gusto ko ilak. Ayaw mo ni Charlotte.
Ah, ulam ko yan.
Hmm. Laki.
Lagyan mo na lahat.
What? Pero parehas man lang yan.
Mm.
Ay, bakit may ate sama yun?
Wow!
<laughs> Yan ilak.
Alin?
Eh, ilak.
Masarap yan asiman ay. Ano sa ace? Alanganin mo doon sa kwat, sa tres.
Oh, ano na ito, Elena?
Ay, sa city.
Mga kapaders, yung malaking ilak, yung nahuli ni Kadabs Rico. Ating sasabawan mga kapaders dahil mataba. O, dito pala sa bituka kita na. Labas yung bituka mga kapaders. Matigas kasi, matigas kasi mga kapaders.
Kabawi lamang sa pagod. Dito sa malaking ilak na ito. Ito na mga kapaders. Katapos ko lang palang-palangin yung malaking ilak. Mga isang kilo niya tayo mga kapaders. Ito, gulay na kalabasa na. Wala lang pambangot. Gagatan niyo na mamaya mga kapaders. Kahit walang pambangot. Oh, nano yung isda?
Hindi mo maisasama yan agad.
Na ito pala mga kapaders.
Papakulo mo.
Ito yung ating sasabawan. Kahoy lang mga kapaders. Wala pang kalating oras kami sa pagka ito, pag pilang isda sa pagtimbang. Kami tatlong oras sa la laot mga kapaders. Hmm. Ah, ito na mga kapaders. Kain tayo ulit mga manoy, mga manay, baradol.
Hindi, rap-rap.
Sinabawang ilak. Yan, mamaramantika mga kapaders. Tayo mabuhay na mano. Kakain tayo. Pitong kanin.
Susubuan kita.
Bahaw yun mga kapaders, kagabi pa yung sinaing. Hindi tayo nakakain ng maayos dahil walang ulam. Maraming salamat Lord. At ngayong araw na ito, mabubusog na naman kami. Hmm.
<laughs> Natawa din eh.
<laughs> Ang tawa. Sinabawan. Malakas ang habagat mga kapaders. Ito ang akin mga kapaders, ulo. Makabawi lamang sa pagod. Ah, yan. Sigurado ang mata sa akin ito mga kapaders, sip-sip na naman. Ay, salamat sa biyaya ngayon. Mabubusog na naman kami. Salamat Lord. Walang sawang pasalamat sa araw-araw na biyaya o blessing. Hmm, sarap.